Good morning po. Time check. 5:30 ng umaga. Kakape muna tayo. Bago sumabak sa trabaho. Trabaho, gawaing bahay. Kape. Ito po, ganito, isang stick. Premium. Tsaka asukal. Ang mahilig sa matamis. Ayan. Matamis. Kape lang sa umaga. Hindi ako nakain ng ano, kanin muna. Basta kape. Mahalaga ang kape. Sarap. Kahit walang tinapay, basta may kape. Kahit walang kanin, basta may kape. Kape, kape, kape. Maagap nga pala akong gumising. Kasi mamayang alas 9, ako'y aalis. May paayuda si yung aming ano, yung aming mayor. Alam na. Lahat naman ng ano, lahat naman ng mga opisyales ng gobyerno. Pag tuwing December, may pang ano, ayuda. Bye-bye na po. Morning.